So magandang araw mga birds. Hindi tayo makahunt pa rin mga birds. Gawa ng palagi pa rin umuulan mga birds. Pero may update ako mga birds sa aking mga nahuli mga birds. Yung na double catch ko mga birds, may galawan na yung lalaki mga birds. So tingnan nyo mga birds yung video mga birds.
Ito nga pala yung inakay ko mga birds, pinasok ko sa stocking cage. At tingnan nyo mga birds, yung bagong huli ko, yung na double cuts. Yan yung lalaki mga birds, may tindig na mga birds. Parang mabilis lang ito magiging katihan mga birds. Tingnan nyo mga birds, oh. May pinapakita na siyang galawan. Pinasok ko yung inakay ko mga birds. Pero parang
May nakita akong improvements kasi mga birds, kaya pinasok ko yung inakay ko mga birds kung matapang na ba mga birds. Nagulat ako sa nakita ko mga birds. Tingnan nyo mga birds, oh. Oh. Parang katian na talaga yung tindig mga birds, oh. Ipagsabayan siya ng patapangan ng sa inakay natin mga birds. Oh. Oh. Nagkikipagsabayan talaga mga birds.